Ayun, so what's up mga idol, no? LRT tayo ngayon mga idol, no? LRT Baclaran, ito po yung luma, Baclaran Station, no? So aalamin natin mga idol kung ilang minutes nga ba ang tatakbuhin from Baclaran na luma na station, di ba? Papunta dun sa... Pupunta ako na NAIA station mga idol. Ayan na, meron ng tren mga idol, no? So maganda-ganda ito mangyayari. Parating na yung tren. Ito ako ngayon mga idol, Baclaran, ha. Walang bibitaw mga idol. Ayan na, sakto. Alamin natin mga lods kung gaano katagal. So time check mga idol, 3:20 ng hapon. Tara mga idol. Tara, tara, tara. Okay. Ito na tayo. Malamig. Ay maganda. Malalaman natin kung talagang sulit kasi dati from Baclaran to NAIA, pag nag-jeep ka, abutin ka ng mga ilang minutes eh, pag traffic pa, di ba? So dito malalaman natin kung talaga mabilis. Ang next ito mga idol, Redemptorist Baclaran. Ito yung sinundan nitong isa. Kasi di ba merong mga nadagdag ng mga station, di ba? Redemptorist, tapos yung MIA Station, tapos PITX, tapos NAIA. Tapos yung pinakadulo yung Dr. A. Santos. Malalaman natin mga lods kung gaano nga ba kabilis ang ito. Ang ganda lang kasi ito mga idol, maginhawa. Sana dumugtong pa hanggang Cavite, di ba? Sana may ayos na kasi malaking tulong to sa mga kababayan natin. Parang sarap tumayo. Tayo tayo. Basta putol ko bigla, oh, parang nung nakaraan. Nag-vlog ako nung nakaraan eh. <laughs> Napindot ko. Naputol tuloy. Ayan mga idol.
Ganun siya kabilis mga idol, no? Redemptorist agad. Yung maganda lang dito mga idol, no? Kita mo talaga yung mga aksyon mga idol, no? Ayan na, mag-asara na yung pinto. Pasensya na mga idol, hindi ko na ikakat para makita nyo lang na talagang dire-diretso yung biyahe. Tsagain nyo na mga idol, saglit lang to. Oh, next natin mga idol, ano na, Mia. Yun yung dating Coastal Mall. So kung pupunta kayo ng Ayala Mall Manila Bay, pupunta kayo ng let's say Coastal dun sa may mga papunta ng Terminal 4. Yun. Pwede kayo dun. Madaan natin mga idol. Alam niyo yung dati, pinagshootingan nung ano, Batang Quiapo, yung dating bahay ni Ramon Montenegro. Diba? Tsaka ni Don Julio. Yung may aeroplano. Yung mansion. Makikita nyo dito, papakita ko sa inyo. Dala kasi akong bag. Ito na mga idol, ayan. Malapit na. Sorry. Yun yun mga idol. Sa video. Tinanggal ko na yung pagkakahawak ko sa bag. Ito na tayo, Mia Station na. Bilis lang mga idol, oh. Oh, time check tayo mga idol. Ano na sa relo ko? 3:26 na. So, parang ang bilis lang. Sobrang bilis na. Ayan, oh. Pupunta tayo Okada, di ba? Pero pag ganitong oras, eh, pwedeng lakarin, kaya lang mainit. Di ba? Ganda ng tren na to mga idol. Sobrang, alam mo yung ramdam yung lamig. Ito na mga idol, pa ano na tayo? PITX na.
Ito na mga idol, ano na, approaching ano na, PITX. Ito sa kabilang side. Yun, no? So pansin natin mga idol, no? Mas maraming bumababa sa PITX. So possible itong mga sumakay na to, itong mga bagong dating, papunta ng ano na to, syempre, di ba? Mga pano pa south na itong mga to. Di ba naghahabol papuntang SM Sucat, no? Bilis lang mga idol, time check tayo. 3:29 sa relo. So, alam mo yun, ganun ginawa ng biyahe. May bitbit pa ako mga idol. Dami ko pandala. Yun yung pagkakaiba niya, yung pagkakaiba ng biyahe na ganito na parang compare mo sa jeep, di ba? Na siyempre, jeep, mapupuno pa yung mainit, di ba? Ito, swabe lang yung biyahe, di ba? Ayan na mga idol, Barangay Don Galo, shoutout sa inyo lahat. Kita niyo yung temple tsaka yung tunnel, di ba? <laughs> Dati yung mga taga Cavite ng palatandaan, pag malapit na kayo sa Baclaran or Coastal, nakita mo yung temple. Yun yun eh. Yan yung bulungan. Diba, Cavitex, di ba? Parang ang lapit na lang. So, ako mga idol, totoo lang, ano ako eh. Sobrang excited ko na na madugtungan yung istasyon.
Para sa mga taga Cavite. Shoutout nga pala sa mga taga Cavite yan, no? Kasi ako naramdam ko yung biyahe doon eh. Imagine mo ako, dati sumasakay ako, Imus pa lang, di ba? Papunta lang Baclaran, so bugbugan talagang literal na tulakan sa bus, sa jeep, di ba? Kahit magkaroon pa sila ng mga mini jeep, wala talaga, hindi talaga kaya. Puno, normally standing talaga lahat. So sana maayos na yung right of way ng LRT para sa mga kababayan natin, mga taga Cavite. Kasi siyempre, mas maginhawa po from Cavite, di ba? Magbabiyahe sila pa Maynila. So yun lang mga idol, no? Ito na, approaching ano na tayo, NAIA station na. Sarap mga idol. Ito na. So time check tayo mga idol. 3:30. Ano, di ba? Alam niyo yun, yung ganung biyahe na napaka simple lang, no? Napaka ginhawa ng biyahe na ganun, no? Diba? Ito na, kung pupunta ka ng NAIA, Terminal 1, di ba? Terminal 2, pupunta ka ng duty free, eto na yun. Di ba? Mga taga multinational dyan, di ba? Dito na. Ito na yun eh. Ayan, oh. So muli mga idol, ganun lang ka-easy yung biyahe niya, no? Sana nagustuhan niyo yung video na to. And sana masubukan natin susunod yung mga dulot-dulo naman, no? Sarap ng biyahe mga idol. Ang ganda pa ng station nila, oh. Bagong-bago. Konti na lang mga idol, parang ano na tayo, Taiwan. Diba? Taipei, ganun mga idol, di ba? Kung nakasubo kayong mag-travel, di ba? Parang ano, dugtong-dugtong siya mga idol. So muli mga lods, no, maraming maraming salamat sa pagtutok sa aking channel, no? So tinagal-tagal ng biyahe natin, siguro mga kulang-kulang 10 minutes lang or 11 minutes, no? Ito na tayo. Okay, cut ko na mga idol, pasensya na, hindi talaga ako nagka-cut mga idol, eh, para makita nyo yung talagang kaganapan mga lods. At dito nga pala may CR sila. Ayan. Nga pala sa Baclaran Station, yung sinakyan ko kanina. Yung CR doon parang 2 taon na din nabubuksan eh, no? Hindi kagaya ng ibang station ng LRT 1, no? Talagang panalo yung CR nila. Doon sa Baclaran, eh, pinapaiyan yun. Hindi ko alam kasi empleyado na lang gumagamit nun eh. Kaya kung may sakit ka sa bato, yari ka talaga dun eh. Sasabog ang pantog mo ron. So, ayan, shoutout LRT 1, no? Baclaran Station, buksan nyo naman po yung CR nyo dun. Ako, ilang beses ako nakiki-CR sa ano eh, sa may Chowking malapit, sa labas na ng ano, sa puntang mall. So, ganun mga idol, no? Palabas na ako. Maraming maraming salamat ulit sa pagtutok sa aking channel, mga lods, no? Peace, mga idol. I love you.